Welcome to Miss Kalye Vlog. Tara't samahan niyo akong pakinggan ang maiksing story na ibabahagi ko muna sa inyo. Ako si Richard, Chard for short. Sa kasalukuyan ay 42 years old na ako. May asawa at tatlong anak. Masasabi ko na may kaya ako sa buhay bunga ng pagsisikap at pagbangon mula sa kinasasadlakang putik. Sabi nila ang buhay daw ay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Ang mahirap kapag na-flat ang gulong at nagkataong ikaw ang nasa ilalim. Naalala ko pa nga ang sabi minsan ng kasamahan ko sa construction. Ang hirap daw maging mahirap. Nagsimula ang kwento ng buhay ko noong ako'y magtapos ng high school. Anak, hindi ba sasama ka sa paggapas ng palay sa tito mo? Opo, Nay. Kaso antok pa ako eh. Abay, tanghali na. 4:30 na. Kahit ayaw ng katawan ko ay bumangon pa rin ako upang gumayak. Masakit pa ang katawan ko gawa ng maghapon kaming naghakot ng palay kahapon. Pero sayang din kasi ang kikitain ko ngayon kung tatamarin ako. Alas 9 na ng gabi nang dumating ako. O nak, kain na, ginabi ka na. Sumama ako sa thresher, Nay, dahil kulang sila ng pahinante. Eh sayang din kasi yung piso bawat kaban. Eh di may 300 ako plus 100 sa gapas. Tsaka kumain na ako, Nay. Nagpakain si Mang Berting dahil marami siyang inani. Tuwing panahon ng anihan ng palay sa amin, ganun lagi ang buhay ko. Pagkatapos ng anihan, sa bundok naman para magtanim ng gulay at ube. Malaki ang kita sa ube, pero dahil sa wala pang kalahating ektarya ang lupa namin sa bundok, eh kulang pa rin. Anim kaming magkakapatid at ako ang panganay. Nag-aaral yung apat. Ako at si Bunso ang hindi, dahil kakatapos ko ng high school at si Bunso ay bata pa. Construction worker ang tatay ko at kulang pa sa araw-araw na gustusin ang kinikita niya. Nay, gusto ko mag-aral sa TESDA. Electrician. Anak naman. Eh nay, walang gastos dun eh. Tsaka tutulungan ako ng bahala na. <laughs> Putol ko sa sasabihin sana ng nanay ko. Alam ko kasing tutol siya. Pero sawa na ako sa hirap ng buhay mula noong mag-grade 5 ako, laging ganun na lang.
Ay nako, bahala ka dyan, sagot ng nanay ko. Masaya na malungkot sa TESDA. Masaya dahil natututo ka ng isang bagay na pwede mong pakinabangan. Malungkot dahil alang babae na nag-aaral sa panahong yun. Naging barkada ko si Dado. General Automotive ang kurso niya. Noong una, hindi kami magkakilala dahil magkaiba kami ng kurso. Pero napili kaming dalawa para sa exam ng PESFA. Sangay ng TESDA Scholarship Fund Assistance. Panganim ako sa exam. Medyo matalino rin kasi ako. Mahigit 300 yata kaming nag-exam noon at 75 lang ang pipiliin. Pang 30 si Dado. 2-year course ang offer nila na kukunin namin. Libre tuition, allowance at tirahan. Okay na rin. Lahat kami associate in computer science ang kinuha dahil yun ang in noon. Dito ko nakilala si Melanie at barkada niyang sina Queenie, Rochelle at Liza. Magaganda silang apat, lalo na si Melanie. 5'4" ang height, sexy, maganda ang hinaharap at likuran. Nakilala ko din dito si Jonathan at Vincent. Magkakasama kami sa isang block, bagamat si Jonathan at Vincent ay hindi scholar. Niligawan ko si Melanie. Dahil matalino at maitsura rin naman ako, ay sinagot niya ako after ng first sem. Sabi niya namumuot ako sa imo, na hindi ko agad naunawaan. Akala ko noon, ayaw niya sa akin. Pero nang ipaliwanag niya ang ibig sabihin noon, parang nakalutang sa alapaap ang mga paa ko. At binulabog ko ang dormitoryo dahil sobrang galak at ligaya. 18 ako ng time na yun. At nakakahiya mang aminin, first GF ko siya. Nahihiya kasi akong manligaw noon dahil wala akong pwedeng maipagmalaki, kundi ang kahirapan ng buhay ng pamilya ko. Sa madaling salita, magalang ako noon o palabati. Basta may nakita akong maganda noon, hindi ko pinapalampas, lalo na yung mga classmate ko sa high school na magaganda. Pag-uwi sa bahay, yari sila. Pagsasawaan ko ang katawan nila sa imahinasyon ko. Sweet si Melanie at second boyfriend niya ako. Lagi akong kinukumpara sa first boyfriend niya ng mga barkada niya. Gwapo, maputi at mayaman daw yun. Pero lagi akong pinagtatanggol ni Melanie na ako raw ang pinakagwapong lalaki na nakilala niya. At syempre, tuwang-tuwa naman ako. Pasyal tayo, Han? Aya ko sa kanya minsan. Saan? Sa park? <laughs> Ala naman kasing iba, no? Sabi niya. Napadpad kami sa isang pinakatagong lugar sa park sa likod ng lumang bahay ni Quezon.
Doon ko unang natikman ang halik sa labi at ganun din daw ang girlfriend ko. Nahihiya pa siya noon dahil baka bad breath daw siya. Eh halos ayaw na niya akong bitawan sa pagkakayakap. Ang bango kaya, Han, ang sabi ko. Eh basta, nakaka-conscious, sagot naman niya sa akin. Sa totoo lang, mabango ang hininga niya at matamis ang halik niya sa akin. Ilang beses ko pang sinuyo ang labi niya hanggang sa pareho na naming natutunan ang tamang paraan. Yun ang unang nakaka-tense na karanasan namin ni Melanie. At halos ayaw nang humupa ng umbok sa harapan ng aking shorts ng oras na yun. Pero hanggang doon lang muna. Pinigil ko ang sarili ko. Mahal ko si Melanie at ramdam kong mahal niya ako. At sigurado akong marami pang darating na pagkakataon sa aming dalawa. Pagpasok kinabukasan, iba ang pakiramdam ko. Masaya na parang ang gaan ng buhay. Dahil siguro sa nangyari sa amin ni Melanie. Disk Operating System ang subject namin. Masarap pumasok dahil maganda ang instructor. Si Ma'am Myra, asawa ng sundalo na nakadestino sa Mountain Province. Lagi akong natatakam kay Ma'am dahil sobrang sexy at ganda nito. Mahaba pa ang buhok na parang model ng shampoo. Absent sina Melanie at barkada niya ng araw na yun. Hindi ko alam kung bakit. Ala pa kasing cellphone noon. Napalitan tuloy ng lungkot ang magandang mood ko kanina. Parang hindi ako nagklase. Walang pumasok sa ulo ko. Namimiss ko si Melanie. Lumilipad ang utak ko nang biglang magsalita si Ma'am Myra. "Richard, maiwan ka," sabi ni Ma'am sa akin pagkatapos ng klase. Kinabahan ako ng sobra dahil first time na mangyari sa akin na ipaiwan ng instructor. "May problema ka ba?" Tanong niya sa akin. "Ala naman po, ma'am. Hindi pa lang siguro nakakabawi sa puyat," magalang na sagot ko sa kanya. "Ganun ba? Anyway, pinaiwan kita dahil gusto kong pumunta ka bukas sa bahay at may ipapagawa ako sa'yo," sabi niyang nakangiti na tila ba may kalokohang iniisip. Patay. Naisip ko, ano kaya yun? Kinakabahan ako. "Eh ma'am, may pasok ako bukas eh, PE2." Kinakabang sagot ko sa kanya dahil naaalangan ako sa anumang plano o nasa isip niya. "Oh, pagkatapos pwede naman, di ba?" Sabay kindat at ngiti sa akin. Alas 5 hanggang alas 6 ng umaga ang klase ko sa PE2.
Dumating ang oras ng klase sa PE2, pero hindi pa rin pumapasok si Melanie. Dapat ko na siyang puntahan sa kanila, sa isip-isip ko. Nag-aalala na rin talaga ako at talagang miss ko na siya. Laging laman ng isip ko ang girlfriend ko. Wala ang isip ko sa klase ng oras na yun. Bukod sa hindi ko gusto ang subject na to, Art of Dancing kasi ang PE2 at napakasungit ng baklang instructor. Kinalabit ako ni Dado. Kailangan daw namin ng bagong uniform na gagamitin para sa presentation ng klase sa darating na Foundation Day at sa Lunes ang deadline ng bayaran. Biyernes na ngayon at may klase pa ako bukas. Naubos rin kasi ang allowance ko dahil sa nakaraang fiesta. Sigurado ding ala akong makukuha sa bahay dahil kabibigay lang nila sa akin noong linggo at marami rin daw bayarin sa school ang mga kapatid ko. Kung sana man lang ay naging mayaman kami, hindi sana ako mamomroblema ng ganito. E mahigit 550 din kasi ang bayad sa uniform na yun. Umuwi kami ni Dado sa dorm na puno ng alalahanin ang isip. May ulam ka ba dyan, tol? Lapit sa akin ni Dado na may daladalang pinggan ng kanin. Meron, tol. Nandyan sa ref. Ref ang tawag namin sa cabinet na maliit na taguan namin ng mga gamit sa kusina. Sabay na tayo kumain, tol. May lakad kasi ako ngayon eh. Sagot ko sa kanya sabay kuha na rin ng kanin sa kalderong nakasabit sa may taas ng lutuan ko. Next month pa darating ang allowance ko. Tapos wala pa rin yata yung allowance natin sa TESDA. Problema, tol. Wala na rin akong pambili ng ulam. Sabi niya sa akin kasabay ng sunod-sunod na paglamon niya ng pagkain. Pareho pala kami ng problema ng taong to. Kako sa isip ko. Parang nawala na rin ako ng ganang kumain. Sino kayang pwedeng magpautang? Meron ka ba, tol? Tanong niya sa akin na hindi man lang lumilingon dahil ganadong-ganado pa rin sa pagkain. Naku, tol, ayan din eksakto ang iniisip ko, tol. Siguro lapit na lang ako kay Vincent. May kaya kasi sila Vincent at Jonathan, nakaklase namin at naging tropa na rin. Tugon ko yun sa kanya, pero sa isip-isip ko lagi na lang bang uutang kung may pangangailangan. Hindi ko na itinuloy ang pagkain ko. Bagkus ay nagsipilyo na lang ako dahil pupunta pa ako kina Ma'am Myra. Okay, kay Jonathan ako lalapit. Solve ng problema. Nakangiting sagot niya sa akin. This time, lumingon siya kaya kitang-kitang may nakadikit pang dahon ng malunggay sa ngipin niya. Hindi pa solve, tol. Lalapit pa lang. Malay mo, ala din tayong mahiram sa kanila. Sige, tol ah. May lakad ako eh. Bahala ka na muna dyan. Paalam ko sa kanya. Tamang-tama, tol. May sakit si Melanie. Dalawin mo naman muna. Nasabi sa akin ni Lisa kanina. Pahabol niya sa akin habang lumalabas ako sa main door ng dormitory. Kaya pala walang paramdam sa akin.
Sa puntong yun, lalong nadagdagan ang alalahanin ko. Ganon pa man, hindi pa ako makakapunta dahil pinapapunta ako ni Ma'am Myra sa kanila. Nang makarating sa lugar, pinapasok ako agad ni Ma'am Myra sa bahay nila. Upo raw muna ako dahil magbibihis siya. Natulala ako sa suot ni Ma'am nang lumabas siya. Naka-t-shirt siya ng maluwag at kulay puti na medyo may kanipisan at maiksing shorts. Ang ganda ng legs ni Ma'am, ang kinis at ang puti. Naaaninag ko rin ang magandang hubog at kurba ng kanyang katawan. Matangkad na babae si Ma'am. Sa isip ko kung pagbibigyan ako nito ay baka abutin kami ng buong araw. Uy, natulala ka na dyan. Kako kung kumain ka na ba? May sinasabi na pala sa akin si Ma'am, hindi ko man lang narinig. Eh, opo. Tapos na po. Ano po pala yung paggagawa niyo, Ma'am? Gusto ko sanang sabihin na hindi pa ako kumakain. Kaso naunahan ako ng hiya. Okay. Nasira kasi yung ilaw sa banyo namin. Eh napakadilim doon. Tapos alang mga saksakan at ilaw sa taas. Eh di ba electrician ka naman? So naisip ko ikaw na lang gumawa. Ayaw kasi kay Mang Fred. Naninigarilyo at parang may hika yata. Sabi niya sa akin habang naglalakad kami patungo sa banyo nila. Ayos na ayos to. Siguro naman babayaran ako ni Ma'am ng katawan niya. Ah, hindi. Pera ang kailangan ko. Pero kung katawan niya ang pambabayad niya, mas maganda na rin siguro. Lintik na isip to. Bakit kaya nawawala sa tamang pag-iisip ang tao pag nadadarang sa tukso? Mas kailangan ko ng pera, hindi ng kung ano. Ani ko sa sarili. Ma'am, bali marami po tayong bibiling gamit eh. Ayusin ko na rin ho itong baba niyo para magandang tingnan. Parang ikaw po, magandang tingnan. Sabi ko sa kanya habang pasimple kong sumisipat sa hita niya. Bolero ka pala? Tugon niya sa akin na tila kinilig din. Nako, hindi po ma'am. Totoo pong maganda kayo. Sobrang ganda nga eh. Bakit po pala wala pa kayong anak, ma'am? Tanong ko sa kanya. Naku naman, eh paano ako magkaka-baby eh laging walang mister ko. Nasa destino. Ay, mas mahal pa nun ang trabaho niya kaysa sa akin. Bali magkano ba lahat ang magagastos? Sagot niya habang nakapamewang sa aking harapan na tila ba ipinangangalandakan niya ang maganda niyang katawan. Baka abutin ng more or less 20,000, ma'am. Tipid kong sagot sa kanya dahil nakafocus ang atensyon ko sa bewang niyang nakakatakam. Ha? Ang laki naman. Gulat na tanong niya.
Eh, mahal po ang gamit sa electrical, ma'am. At concealed type po kasi. Buti nga po may nakaabang ng mga tubo eh. Paliwanag ko sa kanya. O sige, tayo na lang bumili. Daan na rin tuloy tayo sa bazaar at tumingin tayo ng ref. Sabi niya sa akin. Ang dami niyong pera, mama. Komento ko pagkakita ko ng wallet niyang makapal habang inilalagay niya sa shoulder bag. Nagloan kami ng asawa ko para dito sa bahay. Eh, kailangan na rin matapos eh. Baka next year, kukuha muna ako ng tatlong boarders. Sayang din naman kasi, alang laman ng ibang kwarto. Ang sabi niya sa akin. Ganun ho ba, ma'am? Eh, baka po pwede ako. Tanong ko sa kanya pero agad naman niya ang tinutulan. Babae lang, huwag ka nang mangarap, sagot niya. Kumapit si ma'am sa braso ko noong tumitingin kami ng ref. Nagtitinginan tuloy sa amin ng mga tao. Medyo nakaramdam ako ng yabang sa sarili ko. Kau ba naman ang isang napakagandang babae ang nakakapit sa akin? Isang two-door na ref ang napili ni ma'am at bumili kami ng para sa kuryente sa katabing hardware at agad nang umuwi pabalik. Katatapos kong ikabit ang panel box nang tawagin ako ni ma'am na magmerienda muna. Parang ibang gusto kong meriendahin dahil sa suot ni ma'am. Nakasando siya ng fit at yung short niya pa ring maiksi. Wala siyang suot na panloob. Alam ko dahil nakahulma ang kalusugan ng harapan niya sa suot niyang sando. Bigla akong tumalikod upang itago ang nakaumbok sa aking shorts. Pero biglang tumawa si ma'am. <laughs> Pilyo ka ah. Bakit yan? Huwag mo nang itago, nakita ko na no. Ay naku, may girlfriend ka na ba? Parang nangaasar na tanong niya habang nakatingin sa harapan ng shorts ko. Ah eh, wala po ma'am. Kahit ako nagulat sa sagot ko. Ang tanga ko? Paano na si Melanie? Kaya pala. Halika na at para hindi uminit ang soft drinks. Mamaya na yung problema mo sa short mo. Medyo malambing niyang sabi. Hindi ko alam kung bakit nasabi ko kay ma'am na ala akong girlfriend. Siguro nabigla lang ako, kaya yun ang naisagot ko. Yari yata ako nito. Sa isip-isip ko. Dito na rin ako kakain ng tanghalian at magluluto raw ang katulong ni ma'am ng sinigang na baboy. Inutusan niya si Manang na mamalengke muna para sa tanghalian at para sa buong linggo na rin dahil i-deliver na raw yung ref mamaya. Matapos yun, sinabihan ako ni ma'am na unahin ko na raw yung banyo nilang gawin, kaya nagpunta ako roon. Nagulat na lang ako after 3 minutes nang magsalita ay humaplos sa likod ko si ma'am.
Hindi ba ako makukuryente dyan pag naligo ako? Paglingon ko, nakatapis lang ng maiksing tuwalya si ma'am at halos aninag ang lahat ng itinatago niya. At litaw ang kalahati ng kanyang hinaharap. Pinapawisan ako kanina, pero lalo akong pinawisan sa sitwasyon ko ngayon. Maliligo sana ako eh. Tapos na ba yan? Tanong niya. Opo, pinalitan ko lang ng switch. Okay na po ma'am, lalabas na po ako. Nakayuko kong sagot sa kanya dahil nahihiya akong tumingin sa kanya. Ayaw mo bang maligo? Sabay na tayo. Sabi niya sa malambing na tono. Naku, eto na. Sa isip-isip ko. Sa puntong yon, hindi ko na napigilan ang sarili. At bigla ko na lang siyang niyakap ng mahigpit at sinuyo sa labi. Maalab ang naging palitan namin. Napakahusay ni ma'am. Napahaplos ako sa pagitan ng kanyang hita pataas pero itinulak niya ako. Maligo muna tayo. Amoy pawis ka eh. Sabi niya sa akin sabay hila sa braso ko sa tapat ng shower. Inalis niya yung tuwalya niya at tumapat sa shower. Nagkalas na rin ako ng suot at dumikit ako sa likod niya. Hindi ako makapagpigil talaga kaya idiniin ko pa ang harapan ko. Lapat na lapat kaming dalawa. Inawat niya ako at bigla siyang humarap sa akin at sinabon ang katawan ko. Napaigtad ako dahil sa kiliting bumalot sa aking pagkatao. Sinabon niya mula abs ko paibaba at bumaba pa hanggang maabot niya ang hinahanap niya. Grabe naman. Mas matindi ka pala sa asawa ko. Pilya niyang bulong sa akin. Nakita kong nakapikit si ma'am ng oras na yun. Tila nadala na rin sa sitwasyon namin. Pero maya-maya, bigla siyang lumuhod sa harap ko at nagulat ako sa kapilyahan niya. Halos manginig ang tuhod ko ng oras na yun. Hindi ako makakilos at ilang minuto niya akong pinagsawaan. Hanggang sa tumayo siya at sinabing, "Banlaw na tayo at lumipat tayo sa bed. Halika na." Sabay hila niya sa akin. Pagkarating namin sa kwarto, itinulak niya ako sa kama at diretso siyang dumagan sa akin. At sa puntong yun, siya na ang bahala. Napapikit na lang ako nang matamasa ko ang pag-iisa naming dalawa. Nagsimulang umuga ang kama at parehas kaming nawala sa katinuan. Hindi ako makapaniwala na bibigay sa akin ang napakagandang babae na may asawa na pero nasa malayo.
Halos ilang oras ding umuga ang matibay na kama hanggang sa marating namin ng ilang ulit ang pinakarurok. Magkayakap pa rin kaming nakahiga sa kama at ang lakas ng hingal niya. Amoy ko ang mabango niyang hininga. Maya-maya, bumukas ang gate ng bahay nila at dali-dali kaming nagbihis at bumalik ako agad sa aking ginagawa. Binigyan ako ni Ma'am ng 1,500 kinahapunan. Masayang masaya ako dahil sa naranasan ko na rin sa wakas ang tunay na alapaap na hindi ko pa nararanasan sa aking mahal na nobya. Hanggang ngayon ay parang nakadikit pa rin sa akin ang lambot ng katawan ni Ma'am. At hindi lang yun, may pambayad na rin ako para sa uniform at hindi na kailangan pang umutang sa kaklase ko. At may allowance pa ako para sa buong linggo. Natapos ko ng 5 araw ang installation ng mga ilaw nila Ma'am. Pero hindi na rin naulit pa ang namagitan sa amin dahil umuwi ang mister niya at nagbakasyon ng ilang linggo. Bali kumita ako ng 7,000 maliban sa 1,500 na binigay niya sa akin nung una. Dahil doon, nalibre ko ang mahal kong nobya. Nag-date kami at in-enjoy ang bawat sandali. Hindi ko sinabi kay Melanie ang namagitan sa amin ni Ma'am Myra at itinuring ko na lamang tong isang matamis na alaala. Hanggang dito na lang po ang ating story.